Magandang araw mga ka-backyard farming. Isa na naman po mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aming pong ibabahagi sa inyo ngayon ay patungkol po sa aming inahing baboy. Pagkatapos po ng kanyang pag-AI, kung paano po namin hinahandle at ang pag-aalaga sa kanya. Ngayon pong umagang ito, ayan, pinakain ko po siya. At ang kanyang pagkain po ay konti lang po sa kinakain niya ngayon, hindi katulad nung normal na kain niya. Ang kain niya po kasi is nasa 2 kilo sa isang araw. Eh ngayon po, ang kain niya is iba dahil nga po kakabulog lang sa kanya ng insemination. Ang binibigay po namin is konti lang po.
Ang aking ibinibigay po sa kanya is mga 700 grams na lang po. Hindi po kasi siya pwedeng pakainin ng madami hanggang hindi pa po niya nare-reach yung 21 days na first counter po. Pero may second counter pa po yan na 21 days ulit para po sure na sure na buntis siya. Pero mabalik po muna tayo ulit dun sa kanyang pagkain. Sa totoo lang po, dapat po ang ibibigay sa kanya is 500 grams lang po, yung kalahating kilo. Pero po kasi sobrang nangayayat po siya nung nanganak siya dahil nanganak siya ng 11. Ang dami pong nadede sa kanya kaya sobrang pumayat po talaga yung kanyang pangangatawan. Kaya sabi sa amin ng technician na kahit 3/4 bigyan po namin kasi payat nga po yung pangangatawan niya, baka bumagsak daw po kasi hanggang 21 days pa siyang bibigyan ng ganong kadaming pagkain lang. Kaya po yung kain niya, ganon din kadami sa hapon. Kung ano yung pagkain niya po sa umaga, ganon din po sa hapon. 1 week lang din po kasi nung pagkawalay nung mga biik niya is nag-hit na siya kaagad. Naglandi na po siya agad kaya di pa po siya masyadong nakaka-recover yung katawan niya. Pero ayaw naman po namin sayangin yung pagkakataon na naglandi siya kaagad. Kaya pinabulugan namin kaagad. Pero po sa pagdating ng 7th day po niya, ika 5 days niya kasi ngayon, itong ginawa ko tong video na to, sa ika 7th day niya, pwede na pong haluan ng Cecical yung kanyang pagkain para po magkaroon ng calcium at vitamins yung kanyang kinakain po. Uy, Cecical, baka naman. Pero po kasi itong Cecical na to is maganda po talaga. Hindi lang po calcium ang madadagdag sa kanya, kundi may vitamin A, D, E rin po. Nakatulong din po ito dahil binibigay namin yan sa kanya nung pagkatapos pong magwalay ng mga biik, eh binibigyan po namin siya ng Cecical para po mapabilis ang kanyang paglandi. Sa totoo lang po, naglulugon po siya. Sa ibang baboy po kapag naglulugon na ay hindi na po agad ito maglalandi. Patatapusin pa ang kanyang paglulugon kasi masakit po ito sa kanila kaya hindi po siya maglalandi agad. Pero ito po siya kahit na nagpapalit po siya ng balahibo, naglandi po siya kaagad dahil po sa vitamins na binibigay namin sa kanya.
So ayun po. Ang una po is yung pagbibigay lang po ng konting pagkain. At pagkatapos po, vitamins po na Cecical po. At ang pangatlo naman po na aming ginagawa sa kanya is pinapaliguan ko po yan 3 beses sa isang araw. Kaya po ngayong umaga, pagkatapos kumain, maya-maya po is papaliguan ko na yan siya. Yun po yung unang ligo niya. Pagkatapos po sa tanghali po at sa hapon din po. Sa ganong paraan po kasi, yung init po ng katawan niya is mawawala. Alam naman po natin lahat na kapag nabulugan po ang ating inahin, hindi po pwedeng malusaw ang mga similya sa loob ng kanyang katawan. Isa rin po sa nakakawala ng similya yung pag sobrang init po ng katawan ng inahing baboy. So ang tulong po dun is papaliguan po natin siya 3 times a day po. So hindi po malulusaw yung similya sa kanyang sinapupunan. Pero hindi pa rin po doon natatapos ang lahat. Kailangan pa rin po nating i-monitor ang ating mga inahin. Katulad nga po nitong sa amin is 5 days pa lang siya. 21 days po ang monitoring at may second counter pa rin po. Kasi po sa totoo lang po, kahit ginawa na po natin ng lahat, inalagaan po natin siya ng maayos, mabuti, di pa rin natin po alam, malay natin pagdating ng ika-21 days niya is mag-reheat siya. Pero po, syempre, ang hiling po natin na sa ating mga magbababoy ay hindi po maglandi ulit pagdating ng 21 days at magbilang ng pangalawang counter. At syempre po, ang ay maipapayo ko lang po dun sa pang-apat is na ginagawa namin ay nagdadasal po kami sa Poong Maykapal. Sa ating pong Diyos na naglalang sa atin, eh sa Kanya pa rin po tayo tatakbo at hihiling na alagaan po yung ating baboy na sa pagdating ng ika-21 days niya is wag na pong maglandi at mabuo po ang kanyang mga anak. Mag-recap po tayo. Sa una po is konting pakain lang. Ang pangalawa po, haluan po natin ng vitamins or Cecical ang kanyang pagkain. Ang pangatlo naman po ay ang pagbigay ng paligo 3 times a day po.
At ang pang-apat po ay magdasal po tayo, humiling po tayo sa Diyos. Yan lang po ang aming ginagawa sa pag-aalaga sa aming inahing baboy. Ito pong aking sinasabi po is based lang po sa aming experience po na aming ginagawa dito sa aming mini farm. At hindi pa rin po ako expert sa pagbababoy dahil nagsisimula pa lang po kami. Hindi ko po masasabi na lahat ng aking pamamaraan ay epektibo po sa lahat. Pero po sa amin po, yun po ang aming ginagawa. Basta po ang pinaka effective po doon ay yung nagdadasal po kami ng taimtim, ay pinapasa Diyos po namin lahat sa bawat araw-araw na ginagawa po namin dito sa aming farm. Kahit po kasi ginawa mo na ang lahat, kahit po napakagaling mo pa, pero kung hindi mo po tinatawag ang Diyos, hindi ka nananalangin sa Kanya, hindi po tayo tutulungan nito. Kaya ayun po, sunod lang po kami sa agos ng biyaya ng Panginoon. Kung ano man po ang mangyari dito sa aming farm, meron pong mga pagsubok na nararamdaman o natatanggap, nagpapasalamat pa rin po kami sa bawat umaga na kami nagigising at nakikita namin ang aming mga alaga. Kasi sa bawat pagsubok naman po at mga problema darating, tutulungan po niya tayo palagi. Lalong-lalo na po na nakikita niya ang ating pagsusumikap at paghihirap sa lahat ng ating ginagawa. At dito na po nagtatapos ang aming video. Salamat po sa nanood at mga manonood. Nakikisuyo na lang po ulit kami ng papindot ng subscribe button para po tulong pa rin po sa aming channel. Pati po ang like, share and comments po ay napakahalaga po nito sa amin. Salamat na salamat po sa inyo at paalam po.